Sa huli ang Sea Snake ay gumawa ng siyam na paglalakbay. Noong ikasyam, dinala siya ni Ser Corlys pabalik sa Qarth, kargado ng sapat na ginto upang makabili ng dalawampu pang barko at kargahan silang lahat ng saffron, paminta, nutmeg, elepante, at bolts ng pinakamagandang seda. Labing-apat lamang sa mga armada ang ligtas na nakarating sa Driftmark, at ang lahat ng mga elepante ay namatay sa dagat. Gayunpaman ang mga kita mula sa paglalayag na iyon ay napakalawak na ang mga Velaryon ay naging pinakamayamang bahay sa Pitong Kaharian, na nalampasan maging ang mga Hightower at Lannister, kahit na panandalian. Ang yaman na ito ay ginamit ni Ser Corlys nang mamatay ang kanyang may edad na apo sa edad na walo at otsenta, at ang Sea Snake ay naging Lord of the Tides. Ang upuan ng House Velaryon ay Castle Driftmark, isang madilim, mabangis na lugar, palaging mamasa-masa at madalas na baha. Itinaas ni Lord Corlys ang isang bagong kastilyo sa malayong bahagi ng isla. Ang High Tide ay itinayo sa parehong maputlang bato gaya ng Eyrie, ang mga payat na tore nito ay nakoronahan ng mga bubong ng pinukpok na pilak na kumikislap sa araw. Nang umagos ang pagtaas ng tubig sa umaga at gabi, ang kastilyo ay napalibutan ng dagat, na konektado sa Driftmark proper sa pamamagitan lamang ng isang causeway. Sa bagong kastilyong ito, inilipat ni Lord Corlys ang sinaunang Driftwood Throne, isang regalo mula sa Merlin King, ayon sa alamat. Ang Sea Snake ay gumawa din ng mga barko. Ang Royal Fleet ay triple ang laki sa mga taon na nagsilbi siya sa matandang hari bilang master ng mga barko. Kahit na pagkatapos na talikuran ang opisinang iyon, nagpatuloy siya sa pagtatayo, na ginawang mga mangangalakal at nangangalakal ng mga gali bilang kapalit ng mga barkong pandigma. Sa ilalim ng madilim at nabahiran ng asin na mga dingding ng Castle Driftmark, tatlong katamtamang nayon ng pangingisda ang tumubo ng magkasama sa isang maunlad na bayan na tinatawag na Hull, para sa mga hanay ng mga barkong barko na palaging makikita sa ibaba ng kastilyo. Sa kabila ng isla, malapit sa high tide, isa pang nayon ang ginawang Spiky Town, ang mga pantalan at pier nito na punong-puno ng mga barko mula sa Free Cities at higit pa. Dahil sa hadlang sa Gullet, ang Driftmark ay mas malapit sa makipot na dagat kaysa sa Duskendale o King's Landing, kaya hindi nagtagal ay nagsimulang agawin ng Spiky Town ang karamihan sa pagpapadala na kung hindi man ay gagawin para sa mga daungan na iyon, at ang House Velaryon ay lalong yumaman at mas malakas. Si Lord Corlys ay isang ambisyosong tao. Sa kanyang siyam na paglalayag sa Sea Snake, gusto niyang magpatuloy, pumunta kung saan wala pang napuntahan at makita kung ano ang nasa kabila ng mga mapa. Kahit na marami na siyang nagawa sa buhay, bihira siyang masiyahan, sasabihin ng mga lalaking nakakakilala sa kanya. Sa Rhaenys Targaryen, anak ng panganay na anak at tagapagmana ng matandang hari, natagpuan niya ang kanyang perpektong kapareha, isang babaeng masigla at maganda at mapagmataas gaya ng sinuman sa kaharian, at isang Dragon Rider din.
Ang kanyang mga anak na lalaki at babae ay lilipad sa kalangitan, inaasahan ni Lord Corlys, at isang araw ang isa sa kanila ay uupo sa Iron Throne. Hindi nakakagulat, ang Sea Snake ay labis na nadismaya nang mamatay si Prinsipe Aemon at nilampasan ni Haring Jaehaerys ang anak ni Aemon, si Rhaenys, pabor sa kanyang kapatid na si Baelon ang Spring Prince. Ngunit ngayon, tila, muling umikot ang gulong, at ang mali ay maaaring itama. Sa gayon ay dumating si Lord Corlys at ang kanyang asawa, ang Prinsesa Rhaenys, sa Harrenhal sa mataas na estado, gamit ang kayamanan at impluwensya ng House Velaryon upang hikayatin ang mga Panginoon na nagtipon na ang kanilang anak, si Laenor, ay dapat kilalanin bilang tagapagmana ng Iron Throne. Sa mga pagsisikap na ito ay sinamahan sila ng Lord of Storm's End, Boremund Baratheon tiyuhin sa tuhod ni Rhaenys at tiyuhin sa tuhod ng batang si Laenor ni Lord Stark ng Winterfell, Lord Manderly ng White Harbor, Lord Dustin ng Barrowton, Lord Blackwood ng Raventree, Lord Bar Emmon ng Sharp Point, Lord Celtigar ng Claw Isle, at iba pa. Wala silang sapat na malapit. Kahit na si Lord at Lady Velaryon ay mahusay magsalita at bukas kamay sa kanilang mga pagsisikap sa ngalan ng kanilang anak, ang desisyon ng dakilang konseho ay hindi kailanman tunay na nagdududa. Sa pamamagitan ng isang tabing margin, pinili ng mga nagtitipon na Panginoon si Viserys Targaryen bilang karapat-dapat na tagapagmana ng Iron Throne. Kahit na ang mga maester na nagtala ng mga boto ay hindi kailanman nagpahayag ng aktwal na mga numero, sinabi pagkatapos na ang boto ay higit sa dalawampu't isa. Si Haring Jaehaerys ay hindi dumalo sa konseho, ngunit nang makarating sa kanya ang kanilang hatol, ang kanyang grasya ay nagpasalamat sa mga Panginoon sa kanilang paglilingkod at nagpapasalamat na ipinagkaloob ang estilong prinsipe ng Dragonstone sa kanyang apo na si Viserys. Tinanggap ng Storm's End at Driftmark ang desisyon, kung mabigat sa loob, ang boto ay napakalaki na kahit ang ama at ina ni Laenor ay nakita na hindi sila umaasa na maneg. Sa mata ng marami, ang dakilang konseho ng isandaan at isang aksagayo ay nagtatag ng isang bakal na pamarisan sa mga bagay na magkakasunod, anuman ang katandaan, ang Iron Throne ng Westeros ay hindi maipapasa sa isang babae, ni sa pamamagitan ng isang babae sa kanyang mga lalaking inapo, sa mga huling taon sa paghahari ni Haring Jaehaerys, kakaunti at kakaunti ang kailangang sabihin. Si Prinsipe Baelon ay nagsilbi sa kanyang ama bilang kamay ng hari gayon din bilang prinsipe ng Dragonstone, ngunit pagkatapos ng kanyang kamatayan ay pinili ng kanyang grasya na hatiin ang mga parangal na iyon. Bilang kanyang bagong kamay, tinawag niya si Ser Otto Hightower, nakababatang kapatid ni Lord Hightower ng Old Town.
Dinala ni Ser Otto ang kanyang asawa at mga anak sa korte kasama niya, at naglingkod ng tapat kay Haring Jaehaerys para sa mga taon na natitira sa kanya. Habang nagsimulang mabago ang lakas at talino ng matandang hari, madalas siyang nakakulong sa kanyang kama. Ang precocious na labinlimang taong gulang na anak na babae ni Ser Otto, si Alicent, ay naging palagi niyang kasama, sinusundo ang kanyang grasya ng kanyang mga pagkain, binabasa siya, tinutulungan siyang maligo at magbihis. Minsan napagkakamalan siya ng matandang hari bilang isa sa kanyang mga anak na babae, na tinatawag siya sa kanilang mga pangalan. Sa pagtatapos, natiyak niyang siya ang kanyang anak na si Sarah, bumalik sa kanya mula sa kabila ng makipot na dagat. Noong taong isandaan at tatlong A K King Jaehaerys the First Targaryen ay namatay sa kanyang kama habang binabasa siya ni Lady Alicent mula sa hindi likas na kasaysayan ni Septon Barth. Ang kanyang grasya ay siyam at anim na pung taong gulang, at naghari sa pitong kaharian mula nang dumating sa Iron Throne sa edad na labing apat. Ang kanyang labi ay sinunog sa Dragon Pit, ang kanyang mga abo ay inilibing kasama ng mabuting Reyna Alysanne sa Dragonstone. Nagluksa ang lahat ng Westeros. Kahit na sa Dorne, kung saan ang kanyang sulat ay hindi pinalawig, ang mga lalaki ay umiyak at ang mga babae ay pinunit ang kanilang mga damit. Alinsunod sa kanyang sariling kagustuhan, at sa desisyon ng Great Council of one hundred one, ang kanyang apo na si Viserys ang humalili sa kanya, na itinaas ang Iron Throne bilang King Viserys the First Targaryen. Sa oras ng kanyang pag-akyat, si Haring Viserys ay dalawampu't anim na taong gulang. Siya ay ikinasal sa loob ng isang dekada sa isang pinsan, Lady Aemma ng House Arryn. Mismong apo ng matandang hari at mabuting Reyna Alysanne sa pamamagitan ng kanyang ina, ang yumaong Prinsesa Daelet D. walumpu't dalawang A K, si Lady Aemma ay dumanas ng ilang pagkalaglag at pagkamatay ng isang anak na lalaki sa duyan sa panahon ng kanyang kasal. Nadama ng ilang maester na siya ay kasal at nahiga na masyadong bata, ngunit siya ay nagsilang din ng isang malusog na anak na babae, Rhaenyra, ipinanganak siyamnapu't pitong A K. Ang bagong hari at ang kanyang reyna ay parehong naghangad sa dalaga, ang kanilang buhay na anak. Itinuturing ng marami na ang paghahari ni Haring Viserys ay ay kumakatawan sa tuktok ng kapangyarihan ng Targaryen sa Westeros. Sa kabila ng pagdududa, mas marami ang mga Panginoon at prinsipe na umaangkin sa dugo ng dragon kaysa sa anumang panahon bago o mula noon. Bagamat ipinagpatuloy ng mga Targaryen ang kanilang tradisyonal na kaugalian ng pagpapakasal sa kapatid na lalaki sa kapatid na babae, tiyuhin sa pamangkin, at pinsan sa pinsan hangga't maaari, nagkaroon din ng mahahalagang laban sa labas ng maharlikang pamilya, na ang bunga nito ay gaganap ng mahahalagang papel sa darating na digmaan. Mas marami rin ang mga dragon kaysa dati, at ilan sa mga she-dragon ay regular na gumagawa ng mga clutch ng mga itlog.
Hindi lahat ng mga itlog na ito ay napisa, ngunit marami ang napisa, at naging kaugalian para sa mga ama at ina ng mga bagong silang na prinsipe na maglagay ng itlog ng dragon sa kanilang mga duyan, kasunod ng tradisyon na sinimulan ni Prinsesa Rhaena maraming taon na ang nakalilipas. Ang mga batang pinagpala ay walang paltos na nakikipag-ugnayan sa mga hatchling upang maging Dragon Riders. Si Viserys I Targaryen ay may likas na mapagbigay, magiliw, at lubos na minamahal ng kanyang mga Panginoon at maliliit na tao. Ang paghahari ng Batang Hari, gaya ng tawag sa kanya ng mga karaniwang tao sa kanyang pag-akyat, ay mapayapa at maunlad. Ang pagiging bukas kamay ng kanyang grace ay maalamat, at ang Red Keep ay naging lugar ng kanta at karelagan. Si King Viserys at Queen Aemma ay nag-host ng maraming kapistahan at torneo, at nagbuhos ng ginto, mga opisina, at mga parangal sa kanilang mga paborito. Sa gitna ng kasayahan, na itinatangi at sinasamba ng lahat, ay ang kanilang tanging nabubuhay na anak, si Prinsesa Rhaenyra, ang batang babae na tinawag ng mga mang-aawit sa korte na The Realm's Delight. Kahit na anim pa lamang noong dumating ang kanyang ama sa Iron Throne, si Rhaenyra Targaryen ay isang maagang bata, maliwanag at matapang at maganda dahil isa lamang sa dugo ng dragon ang maaaring maging maganda. Sa pito, siya ay naging isang Dragon Rider, dinala sa langit ang batang dragon na pinangalanan niyang Syrax, pagkatapos ng isang diyosa ng matandang Valyria. Sa otso, ang prinsesa ay inilagay sa serbisyo bilang isang tagahawak ng kopa, ngunit para sa kanyang sariling ama, ang hari. Sa mesa, sa torneo, at sa korte, pagkatapos noon ay bihirang makita si Haring Viserys na wala ang kanyang anak na babae sa kanyang tabi. Samantala, ang pagod ng pamumuno ay higit na naiwan sa maliit na konseho ng hari at sa kanyang kamay. Nagpatuloy si Sir Otto Hightower sa opisinang iyon, naglilingkod sa apo bilang kanyang apo, isang magaling na tao, lahat ay sumang-ayon, kahit na marami ang nakatagpo sa kanya na mapagmataas, brusko, at mayabang. Habang siya ay naglingkod, mas naging mapang-akit si Sir Otto, sabi nga, at maraming mga dakilang Panginoon at prinsipe ang nagalit sa kanyang ugali at naiinggit sa kanya sa kanyang pagpasok sa Iron Throne. Ang pinakadakila sa kanyang mga karibal ay si Daemon Targaryen, ang ambisyoso, mapusok, at moody na nakababatang kapatid ng hari. Kahit nakaakit-akit siya ay mainitan ang ulo, nakuha ni Prinsipe Daemon ang kanyang Night Spurs sa anim at sampu, at binigyan ng Dark Sister ng matandang hari mismo bilang pagkilala sa kanyang husay. Kahit na ikinasal siya sa Lady of Runestone noong siyamnapu't pitong A C, sa panahon ng paghahari ng lumang hari, ang kasal ay hindi naging matagumpay. Natagpuan ni Prinsipe Daemon ang veil ng Aerion na boring sa veil, ang mga lalaki ay naninigas ng tupa, isinulat niya. Hindi mo sila masisisi, na tinawag niyang, aking Bronze Bitch, pagkatapos ng runic bronze armor na isinuot ng mga Panginoon ng House Royce. Sa pag-akyat ng kanyang kapatid sa Iron Throne, nagpetisyon ang prinsipe na isantabi ang kanyang kasal.
Tinanggihan ni Viserys ang kahilingan, ngunit pinahintulutan si Daemon na bumalik sa korte, kung saan umupo siya sa maliit na konseho, nagsisilbing Master of Coin mula isandaan at tatlo hanggang isandaan at apat, at Master of Laws sa kalahating taon noong isandaan at apat. Ang pamamahala ay naiinip sa mandirigmang prinsipeng ito, gayunpaman. Mas maganda ang ginawa niya noong ginawa siyang commander ng City Watch ni King Viserys. Nang makita ang mga bantay na walang armas at nakasuot ng mga oddment at basahan, nilagyan ni Daemon ang bawat tao ng dirk, maikling espada, at cudgel, nilagyan sila ng itim na rin Gmail na may mga baluti sa dibdib para sa mga opisyal, at binigyan sila ng mahabang gintong balabal na maaari nilang isuot ng may pagmamalaki. Mula noon, ang mga lalaki ng City Watch ay kilala bilang mga gintong balabal. Si Prinsipe Daemon ay masigasig sa paggawa ng mga gintong balabal, at madalas na gumagala sa mga eskinita ng King's Landing kasama ang kanyang mga tauhan. Na ginawa niyang mas maayos ang lungsod na walang sino man ang maaaring mag-alinlangan, ngunit ang kanyang disiplina ay isang brutal. Natutuwa siyang putulin ang mga kamay ng mga mandurukot, manggagahasa, at maglaslas sa ilong ng mga magnanakaw, at pumatay ng tatlong lalaki sa mga away-away sa lansangan noong unang taon niya bilang komandante. Hindi nagtagal, ang prinsipe ay kilala sa lahat ng mababang lugar ng King's Landing. Naging pamilyar siyang tanawin sa mga lababo ng alak kung saan siya umiinom ng libre, at mga hukay sa pagsusugal, kung saan palagi siyang umaalis na may mas maraming barya kaysa noong pumasok siya. Bagamat nakasample siya ng hindi mabilang na mga patutot sa mga bahay aliwan sa lungsod, at sinasabing may espesyal na pagkahilig sa mga deflowering na dalaga, isang partikular na Lysan dancing girl ang naging paborito niya. Miseria ang tawag sa kanya, kahit na tinawag siya ng kanyang mga karibal at mga kaaway na Misery, ang White Worm. Dahil walang buhay na anak si Haring Viserys, itinuring ni Daemon ang kanyang sarili bilang karapat-dapat na tagapagmana ng Iron Throne, at hinanggad ang titulong Prinsipe ng Dragonstone, na tinanggihan ng kanyang grasya na ibigay sa kanya. Ngunit sa pagtatapos ng taong isandaan at limang ak, nakilala siya sa kanyang mga kaibigan bilang prinsipe ng lungsod at sa maliliit na tao bilang Lord Fleabottom. Kahit na hindi nais ng hari na si Daemon ang humalili sa kanya, nanatili siyang mahal sa kanyang nakababatang kapatid, at mabilis na pinatawad ang kanyang maraming pagkakasala. Si Prinsesa Rhaenyra ay umibig din sa kanyang tiyuhin, dahil si Daemon ay palaging maasikaso sa kanya. Sa tuwing tatawid siya sa makipot na dagat sa kanyang dragon, dinadala niya ito ng kakaibang regalo sa kanyang pagbabalik. Ang hari ay lumambot at matambok sa paglipas ng mga taon. Si Viserys ay hindi kailanman nag-claim ng isa pang dragon pagkatapos ng kamatayan ni Balerion, at hindi rin siya nagkaroon ng labis na panlasa sa laban, ang pangangaso, o swordplay, samantalang si Prince Daemon ay napakahusay sa mga itospheres, at tila lahat na ang kanyang kapatid ay hindi, payat at matigas, ay kilalang mandirigma, mag-ara, matapang, higit pa sa medyo mapanganib.
At dito kailangan nating lumihis upang magsabi ng isang salita tungkol sa ating mga pinagmumulan, dahil ang karamihan sa nangyari sa mga sumunod na taon ay nangyari sa likod ng mga saradong pinto, sa pagkapribado ng mga hagdanan, mga silid ng konseho, at mga silid sa kama, at ang buong katotohanan nito ay malamang na hindi mangyayari, kilala. Siyempre, mayroon tayong mga talaan na inilatag ni Grand Maester Runciter at ng kanyang mga kahalili, at marami ring dokumento ng hukuman, lahat ng mga utos at proklamasyon ng hari, ngunit ang mga ito ay nagsasabi lamang ng isang maliit na bahagi ng kwento. Para sa iba, dapat nating tingnan ang mga ulat na isinulat pagkaraan ng mga dekada ng mga anak at apo ng mga nahuli sa mga pangyayari sa mga panahong ito, mga Panginoon at kabalyero na nag-uulat ng mga pangyayaring nasaksihan ng kanilang mga ninuno, mga ikatlong kamay na alaala ng mga matatandang naglilingkod na nag-uulat ng mga iskandalo ng kanilang kabataan. Bagamat ang mga ito ay walang alinlangan sa paggamit, napakaraming oras ang lumipas, sa pagitan ng pangyayari at sa pagtatala na maraming kalituhan at contradiction ang hindi maiiwasang pumasok. Hindi rin laging sumasang-ayon ang mga alaalang ito, sa kasamaang palad, totoo rin ito sa dalawang salaysay ng mga mismong nagmamasid na dumating sa atin. Si Septon Eustace, na naglingkod sa Royal Sept sa Red Keep sa halos lahat ng panahong ito, at kalaunan ay tumaas sa hanay ng pinakadebotiko, ay nagtakda ng pinakadetalyadong kasaysayan ng panahong ito. Bilang isang confidant at confessor kay Haring Viserys at sa kanyang mga reyna, si Eustace ay mahusay na nakalagay upang malaman ang higit pa sa kung ano ang nangyari. Hindi rin siya nag-atubili tungkol sa pag-record ng kahit na ang pinakanakakagulat at mapanlait na mga chismis at akusasyon, kahit na ang karamihan ng The Reign of King Viserys, First of His Name, and The Dance of the Dragons That Came After ay nananatiling isang matino at medyo mabigat na kasaysayan. Para balansehin si Eustace, mayroon tayong The Testimony of Mushroom, batay sa verbal account ng court fool na itinakda ng isang eskriba na nabigong idugtong ang kanyang pangalan, na sa iba't ibang pagkakataon ay naghahangad para sa libangan ni na Haring Viserys, Prinsesa Rhaenyra, at pareho Aegons, ang pangalawa at pangatlo. Isang dwarf na may tatlong talampakan ang taas na may napakalaking ulo at, tutol siya, isang mas malaking miyembro, ang Mushroom ay inakalang mahina ang pag-iisip, kaya ang mga hari at mga panginoon at mga prinsipe ay hindi nag-atubiling itago ang kanilang mga lihim sa kanya. Samantalang si Septon Eustace ay nagtatala ng mga lihim ng silid tulugan at bahay aliwan sa patahimikan, mapangkondina na mga tono, ang Mushroom ay natutuwa sa parehong, at ang kanyang patoto ay binubuo ng kaunti ngunit masasamang kwento at chismis, pagtatambak ng mga saksak, pagkalason, pagtataksil, pang-aakit, at mga kahalayan sa isa't isa.
Gaano karami sa mga ito ang maaaring paniwalaan ay isang tanong na hindi inaasahan ng matapat na mananalaysay na masagot, ngunit ito ay nagkakahalaga ng pagpuna na si Haring Baelor ang Mapalad ay nagutos na ang bawat kopya ng salaysay ng Mushroom ay dapat sunugin. Sa kabutihang palad para sa amin, iilan ang nakaligtas sa kanyang mga apoy. Hindi laging nagkakasundo ang Septon Eustace at Mushroom, mga detalye, at kung minsan ang kanilang mga salaysay ay may malaking pagkakaiba sa isa't isa, at sa mga talaan ng hukuman at sa mga talaan ni Grandmaster Runciter at ng kanyang mga kahalili. Gayunpaman, ang kanilang mga kwento ay nagpapaliwanag ng higit at higit pa na maaaring mukhang nakakalito, at sa ibang pagkakataon ang mga account ay nagpapatunay ng sapat na kanilang mga kwento upang magmungkahi na ang mga ito ay naglalaman ng hindi bababa sa ilang bahagi ng katotohanan. Ang tanong, kung ano ang paniniwalaan at kung ano ang dapat pagdudahan ay nananatili para sa bawat mag-aaral na magpasya. Sa isang punto, sinang-ayunan ni Mushroom, Septon Eustace, Grandmaster Runciter, at lahat ng iba pa naming mapagkukunan, si Ser Otto Hightower, ang kamay ng hari, ay labis na hindi nagkagusto sa kapatid ng hari. Si Ser Otto ang nagkumbinsi kay Viserys na tanggalin si Prince Daemon bilang Master of Coin, at pagkatapos ay bilang Master of Laws, ang mga aksyon na agad na ikinalulungkot ng kamay. Bilang commander ng City Watch, kasama ang dalawang libong lalaki sa ilalim ng kanyang command, si Daemon ay naging mas malakas kaysa dati. Sa anumang account ay maaaring pahintulutan si Prince Daemon na umakyat sa Iron Throne, isinulat ng kamay sa kanyang kapatid, Lord of Old Town. Siya ay magiging pangalawang Maegor the Cruel, o mas masahol pa. Wish ni Ser Otto noon na si Prinsesa Rhaenyra ang pumalit sa kanyang ama. Mas mahusay na kasiyahan ng realm kaysa sa Lord Fleabottom, isinulat niya. Hindi rin siya nag-iisa sa kanyang opinyon. Ngunit ang kanyang partido ay nahaharap sa isang mabigat na hadlang. Kung sinunod ang precedent na itinakda ng Great Council of one hundred one, dapat manig ang isang lalaking claimant sa isang babae. Sa kawalan ng tunay na anak na lalaki, ang kapatid ng hari ay mauuna sa anak na babae ng hari, dahil si Baelon ay nauna kay Rhaenys noong siyamnapu't dalawang ak. Kung tungkol sa sariling pananaw ng hari, lahat ng mga salaysay ay sumasang-ayon na hari kinasusuklaman ng mga Viceroy ang hindi pagkakaunawaan. Kahit malayo sa bulag sa mga kapintasan ng kanyang kapatid, itinatangi niya ang kanyang mga alaala ng malaya, mahilig sa pakikipagsapalaran na batang si Daemon noon. Ang kanyang anak na babae ay ang kanyang malaking kagalakan sa buhay, madalas niyang sinasabi, ngunit ang isang kapatid na lalaki ay isang kapatid na lalaki. Paulit-ulit niyang sinikap na makipagpayapaan sa pagitan nina Prinsipe Daemon at Ser Otto, ngunit ang awayan sa pagitan ng dalawang lalaki ay walang katapusang umuuga sa ilalim ng mga maling ngiti na isinuot nila sa korte. Kapag pinilit ang bagay na iyon, sasabihin lamang ni Haring Viserys na nakatitiyak siyang ibibigay sa kanya ng kanyang reyna ang isang anak na lalaki.
At noong isandaan at limang A C, inihayag niya sa korte at maliit na konseho na muling nagdadalantaw si Queen Emma. Sa parehong nakamamatay na taon, si Sir Criston Cole ay hinirang sa Kingsguard upang punan ang lugar na nilikha ng pagkamatay ng maalamat na si Sir Ryam Redwyne. Ipinanganak ang anak ng isang katiwala sa paglilingkod kay Lord Dondarrion ng Blackhaven, si Sir Criston ay isang magandang batang kabalyero ng tatlo at dalawampung taon. Una siyang nakilala ng korte nang manalo siya sa suntukan na ginanap sa Maidenpool bilang parangal sa pag-akyat ni King Viserys. Sa mga huling sandali ng laban, kinatok ni Sir Criston si Dark Sister mula sa kamay ni Prinsipe Daemon gamit ang kanyang Morning Star, sa tuwa ng kanyang grasya at sa galit ng prinsipe. Pagkatapos, ibinigay niya sa pitong taong gulang na Prinsesa Rhaenyra ang laurel ng tagumpay at humingi ng pabor sa kanya na isuot sa laban. Sa mga listahan, muli niyang natalo si Prince Daemon, at pinalayas ang parehong bantog na kambal na Cargyll, sina Sir Erryk at Sir Eric ng Kingsguard, bago bumagsak kay Lord Lymond Mallister. Sa kanyang maputlang berdeng mga mata, itim na buhok ng karbon, at madaling alindog, hindi nagtagal ay naging paborito si Cole ng lahat ng mga babae sa korte, hindi ang pinakamaliit sa kanila mismong si Rhaenyra Targaryen. Labis siyang nabighani sa mga alindog ng lalaking tinawag niyang My White Knight, kaya nakiusap si Rhaenyra sa kanyang ama na pangalanan si Sir Criston ng kanyang personal na kalasag at tagapagtanggol. Ang kanyang grasya ay nagpakasawa sa kanya sa bagay na ito, tulad ng marami pang iba. Pagkatapos noon ay palaging isinusuot ni Sir Criston ang kanyang pabor sa mga listahan at naging kabit sa kanyang tabi sa mga kapistahan at pagsasaya. Hindi nagtagal pagkatapos isuot ni Sir Criston ang kanyang puting balabal, inimbitahan ni Haring Viserys si Lyonel Strong, Panginoon ng Harrenhal, na sumali sa maliit na konseho bilang master ng mga batas. Isang malaking tao, matipuno at kalbo, si Lord Strong ay nagtamasa ng isang kakilakilabot na reputasyon bilang isang mandirigma. Ang mga hindi nakakakilala sa kanya ay madalas na itinuturing siyang isang brute, na pagkakamalang katangahan ang kanyang pananahimik at kabagalan sa pagsasalita. Malayo ito sa katotohanan. Si Lord Lyonel ay nag-aral sa Citadel noong kabataan, nakakuha ng anim na link ng kanyang kadena bago nagpasya na ang buhay ng isang maester ay hindi para sa kanya. Siya ay marunong bumasa at sumulat, ang kanyang kaalaman sa mga batas ng pitong kaharian ay kumpleto. Tatlong kasal at tatlong beses na byudo, ang Panginoon ng Harrenhal ay nagdala ng dalawang dalaga, mga anak na babae at dalawang anak na lalaki upang ligawan siya. Ang mga babae ay naging mga alipin ni Prinsesa Rhaenyra, habang ang kanilang nakatatandang kapatid na lalaki, si Sir Harwin Strong, na tinatawag na Breakbones, ay ginawang kapitan sa ginto, mga balabal. Ang nakababatang batang lalaki, si Larys the Clubfoot, ay sumali sa mga confessor ng hari.
Ganito ang nangyari sa King's Landing sa huling bahagi ng taong isandaan at limang A C, nang si Reyna Aemma ay dinala sa kama sa Maegor's Holdfast at namatay habang ipinapanganak ang anak na matagal nang ninanais ni Viserys Targaryen. Ang batang lalaki pinangalan ng Baelon, ayon sa ama ng hari, ay nakaligtas lamang sa kanya sa isang araw, iniwan ang hari at korte na nawalan, maliban marahil kay Prinsipe Daemon, na naobserbahan sa isang bahay aliwan sa kalye ng Silk, na gumagawa ng mga lasing na jape kasama ang kanyang highborn cronies tungkol sa tagapagmana ng isang araw. Nang bumalik ang balita tungkol dito sa hari, sinasabi ng alamat na ang kalapateng mababa ang lipad na nakaupo sa kandangga ni Daemon ang nagpaalam sa kanya, ngunit ang ebidensya ay nagpapahiwatig na isa talaga ito sa kanyang mga kasama sa pag-inom, isang kapitan na nakasuot ng gintong balabal na sabik sa pagsulong Viserys naging galit na galit. Ang kanyang grace ay sa wakas ay nagkaroon ng surfeit ng kanyang walang utang na loob na kapatid at ang kanyang mga ambisyon. Nang matapos na ang kanyang pagluluksa para sa kanyang asawa at anak, mabilis na kumilos ang hari upang lutasin ang matagal ng kumukulong isyu ng paghalili. Sa pagwawalang bahala sa mga president na itinakda ni Haring Jaehaerys noong siyamnapu't dalawa at ng Great Council noong isandaan at isa, idineklara ni Viserys ang kanyang anak na babae, si Rhaenyra, bilang kanyang nararapat na tagapagmana, at pinangalanan siyang prinsesa ng Dragonstone. Sa isang marangyang seremonya sa King's Landing, daan-daang mga Panginoon ang nagbigay galang sa Realm's Delight habang siya ay nakaupo sa paanan ng kanyang ama sa paanan ng Iron Throne, na nanunumpa na pararangalan at ipagtatanggol ang kanyang karapatan sa paghalili. Gayunpaman, wala sa kanila si Prince Daemon. Galit na galit sa utos ng hari, umalis ang prinsipe sa King's Landing, nagbitiw sa City Watch. Nauna siyang pumunta sa Dragonstone, dinala ang kanyang mahal na si Mysaria sa likod ng kanyang dragon na si Caraxes, ang payat na pulang hayop na tinatawag na Bloodworm. Doon siya nanatili ng kalahating taon, sa panahong iyon ay nabuntis niya si Mysaria. Nang malaman niyang buntis ang kanyang asawa, iniharap sa kanya ni Prinsipe Daemon ang isang itlog ng dragon, ngunit dahil dito muli siyang lumayo at ginaising ang galit ng kanyang kapatid. Inutusan siya ni Haring Viserys na ibalik ang itlog, paalisin ang kanyang kalapateng mababa ang lipad, at bumalik sa kanyang legal na asawa, o kung hindi ay matamo bilang isang taksil. Ang prinsipe ay sumunod, kahit na may masamang biyaya, na ipinadala si Mysaria, walang itlog pabalik kay Lys, habang siya mismo ay lumipad sa Runestone sa Vale at ang hindi kanais-nais na samahan ng kanyang bronze na asong babae. Ngunit nawalan ng anak si Mysaria sa panahon ng bagyo sa makipot na dagat. Nang makausap si Prinsipe Daemon, hindi siya nagsalita ng pantig ng kalungkutan, ngunit tumigas ang kanyang puso laban sa hari, ang kanyang kapatid.
Pagkatapos noon ay binanggit niya si Haring Viserys ng may paghamak, at nagsimulang mag-isip araw at gabi sa sunod-sunod na paghalili. Bagamat si Prinsesa Rhaenyra ay naiproklama bilang kahalili ng kanyang ama, marami sa kaharian, sa korte at sa kabila nito, na umaasa pa rin na maaaring maging ama si Viserys ng isang lalaking tagapagmana, dahil ang batang hari ay wala pang tatlumpu. Si Grand Maester Runciter ang unang nagudyok sa kanyang grasya na mag-asawang muli, kahit na nagmumungkahi ng angkop na pagpipilian, ang Lady Laena Velaryon, nakatatapos lang mag twelve. Isang nagninangas na dalaga, bagong bulaklak, si Lady Laena ay nagmana ng kagandahan ng isang tunay na Targaryen mula sa kanyang ina, si Rhaenys, at isang matapang, adventurous na espiritu mula sa kanyang ama, ang Sea Snake. Dahil mahilig magliyag si Lord Corlys, gustong-gusto ni Laena na lumipad, at inangkin niya para sa kanyang sarili ang isang bundok kaysa sa makapangyarihang Vhagar, ang pinakamatanda at pinakamalaki sa mga Targaryen na dragon mula nang pumanaw ang Black Dread noong siyamnapu't apat na A C. Sa pamamagitan ng pagkuha ng babae sa asawa, maaaring pagalingin ng hari ang lamat na lumaki sa pagitan ng Iron Throne at Driftmark, itinuro ni Runciter. At si Laena ay tiyak na magiging isang napakagandang reyna.